Magandang araw sa inyong lahat. Hayan na naman ang bakla. Palabas na naman ang kanyang lungga. Siyempre, as usual, nagtatawag na naman ako ng tricycle at sasakay na naman ako. Araw-araw na lang. <laughs> Araw-araw na lang na napakaaga ko umaalis ng bahay. Pagdating ko nga sa pasyente ko, nag-iisip ako kung ano ang magandang kuha at kukuhanan ko pandagdag sa video ko. <laughs> So ayan nga, kinuhanan ko ang kanilang bakod at kinuhanan ko na rin ang kanilang mga halaman. At pagkatapos ko ang kuhanan niya, nagpasyente na ako. At syempre, hindi ko kukuhanan kung paano ako magpasyente kasi baka ma-restrict ako. <laughs> Kakaloka. So ayan nga, habang naglalakad ako, kinuhanan ko yung sarili ko. At super walk na naman ang akla. <laughs> Pagdating ko nga sa bahay, agad-agad ako nagbihis ulit. At pupunta na ako ng Cabanatuan. O, di ba para artista lang, change outfit. Yan, ayoko dyan, yung maghintay ng matagal sa jeep or bus. Naghintay nga ako ng matagal. <laughs> Kasi punuan yung mga jeep. Nakakaloka. Shout out nga pala sa'yo, Juniel. Nakasabay ko kanina sa jeep. Aba, mamaing-mamaing ang giputa. At nakalimutan ko kukuhanan ng video kanina kasi nga sobra kami nagkikwentuhan. Naging busy kami. <laughs> At isinabay ko na siyang isakay sa tricycle kanina. So ayan na nga, papunta na ako sa gitna ng bukid. <laughs> Hello, Jay! At syempre, hindi ko na rin kinuhanan yung mga pasyente ko. At papunta na ako ng terminal niyan. At habang naglalakad nga ako, kinuhanan ko yung nilalakaran ko. <laughs> At baka madapa ang lola nyo. <laughs> Aba, himala, Biyernes ngayon, walang tao sa terminal, kokonti. Eh bakit nga ba? <laughs> Nakaramdam na nga ako ng gutom, dumaan muna ako kay Manang para bumili ng toge. Ewan ko ba bakit sarap na sarap ako sa toge ni Manang. <laughs> Kaya kapag nadaan kayo sa terminal, try nyong kumain dyan. Masarap siya. At pagkatapos ko ang manginain, pupunta na ako sa sakayan papuntang Santa Rosa. Habang naglalakad nga ako dyan, ang init-init, tinamad lang ako ilabas yung payong ko. <laughs> At pagsakay ko nga sa bus, buti na lang paalis na at hindi na ako naghintay ng matagal. At nung nakaupo na ako, naamoy ko amoy mani at tinignan ko yung paligid ko, katabi ko pala, yung nagbebenta ng mani, kaya bumili na ako. <laughs> Napakabango ng bawang. Kailangan natin yan kasi high blood na ang lola nyo. <laughs> Pagdating ko nga sa huling pasyente ko, naisipan ko kukuhanan yung bahay na yan. At meron akong naalala. <laughs> Madalas kasi kami dito noon, nagsiswimming kami doon sa dulo, sa may swimming pool. At kung nanonood ka, alam na alam mo yung lugar na to. At sana mapanood mo. <laughs> At syempre, tuwing dumadaan ako sa simbahan na to, nagdadasal ang lola nyo. Nung nasa bahay na nga ako, napakaagang umuwi ni Maron. Aba, nagulat ako, 3:30. At nag-uumpisa pala ako magluto. <laughs> At gusto na daw niya kumain. <laughs> At tinanong pa niya kung anong ulam namin. Aba, syempre, ang bibilhin ko yung favorite mo, anak. Alangan yung favorite ko. <laughs>
Guys.
<laughs> Ang ulam namin, itlog na pula. <laughs> Ito. Masarap na favorite ni Maron to. Itlog na pula. O, di ba? Tsaka, pritong mamoy. O, di ba? Match. Wala akong maisip na ulam. <laughs> Huh? Sarap. Sarap. Ang sarap ng itlog na pula. Sarap. Ah, sarap. <laughs> Kain tayo! Ano ulam niyo dyan? Shout out sa inyong lahat. Sarap. Napakainit, ano? Sobrang init. Pag matagal ka sa labas, nakakahilo. Buti lang sa mga pasyente ko, karamihan naka-aircon. Sarap. Kung ulam ka ng itlog na pula, partneran nyo ng pritong baboy. O kahit chicharon, masarap. Sarap. Ang sarap ng kamatis. Napakabilis ng araw, ano? Akala ko may Sabado na. <laughs> Ang bilis. Tapos eh, December na. Pasko na naman. Nakakarinig na, tapos nakakarinig na ako ng mga Christmas song. Pag nakakarinig ko ng Christmas song, ano, iba yung feelings. <laughs> Parang gumagaan ko nun. Magaan. Tapos parang malamig. Ganun. <laughs> Advance happy birthday, Kendra. <laughs> Shout out sa'yo, Oswald Hermino. Grabe, kulang yung pag-uusap natin kagabi. So, ang ingay-ingay natin sa may South Star. Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Halos, halos hindi maghiwalay. <laughs> Parang naman, kahit andyan lang yung bahay nyo, magkalapit lang tayo. Diyos ko, parang isang taong mahigit tayo hindi nagkita. Nakakaloka. Tagal. Shout out sa'yo. Okay, kwentuhan ng bonggang-bongga. Ang sarap.
Ang lapit sa birthday, Kendra. Maiwan ka?
Hmm?
<laughs> Ang sabi daw.
Tama.
<laughs> Birthday, Kendra. Baka maiyak-iyak ka na naman. <laughs> Eh, paano kasi pag nagkakasarapan, siyempre, di ba? Pag matagal ka hindi nagkikita, siyempre, na-enjoy, habang gumagabi ng konti, na-enjoy niyo yung pagkakwentuhan, gano'n. Naka si Maron Killjoy, ayaw ng aya! <laughs> Ano ka? <laughs> Okay. Pero ano, 4 minutes na. Bye! Napahaba naman. Usapan namin 3 minutes lang. Eh, 4 minutes na. <laughs> Bye-bye! Love you all!